Naisip ko,
Okay.
parang wala akong silbi na hindi ako nakakatulong sa inyo.
Brad, huwag ka magsalita ng ganon. Na wala kang silbi.
Otot ako, otot.
Mahal ka namin.
Oh, wala akong silbi sa inyo, magkakapatid, hindi ko kayo natutulungan.
Oh, hindi ko payag niyan.
Kailangan mo talaga tutulungan ko kayo
Oh. Okay.
para maging may silbi ako.
Kaya nga huwag kang magsalita ng ganyan.
Nanggaling na ako sa Mindanao, nanggaling na ako sa...
Ikaw ang pinakapanganay namin.
Kaya nga
Ikaw ang nagmamalasakit sa amin.
sabi nga ni Papa,
Anong sabi mo wala silbi?
madalas, silbi,
Oh, aber.
wala naman.
Isip mo lang yan, Brad. Isip mo lang yan.
Alam mo sa totoo lang, George, ako, iniiyak ko na lang yun eh.
Oo, may karapatan ka umiyak. May karapatan ka umiyak.
Lagi akong naapi.
Walang nag-aapi sa'yo, Lan.
Kayo mismo, inaapi niyo ako. Kayo magkakapatid, inaapi niyo ako dahil ganito lang ang buhay ko.
Ha? Bakit? Paano ka namin naapi, Aber?
Hindi ko kaya ipagtaguyod
Walang nag-aapi sa'yo.
bilang matanda sa inyo. Oh.
Walang nag-aapi sa'yo, Lan. Ang ibig namin sabihin,
Alam mo, sa totoo lang, iniisip ko walang nagmamahal sa akin eh.
oh, <laughs>
Totoo yan. Totoo yan.
eh, paano kung sabihin namin ni Bubet, ni Otto Bubet na mahal ka namin?
Akala nyo, kahit i-video nyo yan, sinasabi ko sa inyo,
Oo.
ang pagmamahal nandyan lang.
Oo?
Dapat gawin lang. Ang pagmamahal, sabihin natin, totoo.
Ibig ko sabihin?
Hindi ko masabi kung totoo yung pagmamahal.
<laughs> Daddy, oh.
Ang totoo lang, ako, real ako magsasalita.
Ay, ikaw, magayos ka. Magayos ka.
Real ako magsalita.
Mahal ka namin magkakapatid.
Alam mo, sa totoo lang, dapat ay yung pagmamahal sabihin. Madaling magsalita, pero dapat ginagawa.
<laughs> Oh? Tumigil ka.
Mamaya sumbong kita kay Inday eh.
Walang problema yan.
Ayan.
Pag nalaman ng panganay ko ito, lalong mahigpitan na ako.
<laughs> Yun, lumitaw, lumitaw.
Yan lalo Lalo akong higpitan ni Joanna Marie.
Lumabas na. Alam mo, Kidlat, magaling ka talaga mag ano.
Si Joanna Marie, mga ano yan.
Hindi! Hindi, mahal ka namin, Brad. Brad, Brad, mahal ka namin.
Ah,
Kami ni Utol Bubet, lahat. Mahal ka namin. Hindi ka namin ginasikway.
Kung maalala ko yung nakaraan,
Alalahanin mo! Umiyak ka! Problema ba yan?
Halos binibitaw nyo na nga ako. Hindi mo na, Wala naman kong silbi sa inyo.
Sino may sabi? Oh? Pwede bang ganun?
Pero yung puso ko, nandun lang sa pagmamahal sa ating
Oh?
Kaya nga, tinayo ko yung bahay sa...
Tandaan mo, Brad.
Ano mo, totoo yung...
Hindi, si Kidlat na may sabi sa'yo.
Ano, totoo lang yan, Brad. Ako, Minsan, tinatakwil na nga ako ng ibang kapatid natin eh.
Okay. Sino?
Eh, wala naman akong nararating. Ang tingin nila, wala akong nararating.
<laughs> Sino?
Yan.
Sabi mo. Ngayon din pupuntahan ko.
Ang ano nila kasi, wala nararating.
<laughs>
Hindi, totoo yan. Hindi vlog o kaya ano man content.
Sino may sabi? Puntahan ko ngayon.
Ang tingin nila sa kuya nyo o either ako ano man tao
Utot ako, Utot ako.
Wala daw ako nararating.
Brother.
Wala ako narating kahit sa inyo.
Ano raw?
Kahit sa inyo naririnig ko, wala akong nararating.
Wow.
Ah.
Lan!
Utot ako. Utot.
Hindi.
Lan, makinig ka!
Totoo lang talaga yan. Wala kayong nakikita kung anong
Bilang isang panganay sa pamilya ng Biga,
Wala kayong nararating, wala kayong nakikita.
Makinig ka, makinig!
Pero sana naman, sana naman, pakinggan nyo ang
Bilang isang pamilya ng Biga, ikaw ang pinakapanganay, mahal ka ng mga kapatid mo.
Sana.
Ano sana? Talaga.
Sana.
Hindi. Talaga.
Sana.
Lan.
Oo.
17 niya ako.
Lan.
17 na ako. Totoo lang.
Lan.
Oo.
Totoo lang. 17 na ako, di ba?
Wala naman kumunta dyan eh.
Lan.
Oy.
Lan.
Oo.
Buksan mo bukas yung gitna ng ano.
Oo.
<laughs> Yun, klaro. Malakas. Oy, Tol.
Malakas ang katawan ko.
Si
Malakas ang katawan ko.
Oo,
Si Utol, malakas yan.
Pero may iniisip kasi ako kung anong gagawin ko sa mga kapatid
Sa bahay ko.
Kaya ka, ano gusto mo?
ko.
Bukas, kuha tayo ticket, uwi tayo probinsya.
Ah, probinsya, walang problema yan eh.
O, liwaliw tayo sa Teresa, sa Bacolod.
Hindi lang problema yan eh.
Hayaan mo bukas.
Hindi ang problema yan eh.
Lan.
<laughs>
Alam mo, George,
Lan.
Okay.
kung tinatanong mo ako kung pwede ako umuwi, ang panganay ko, sinasabi mo nga sa akin eh.
Yun!
Pero hindi ko pa rin pinili yun eh.
Lan.
Uwi tayo.
Hindi ko pa rin pinili yung uwi ako.
Lan.
Hindi ko pa rin pinili yung George na uwi ako.
Bukas, buhusan mo yung gitna ng biga.
Hindi ko pa rin pinili yung George na uwi ako.
Okay.
Ang gusto ko lang,
Okay. Si Lolo Kidlat, pack up na, pack up, pack up.
yung totoo lang talaga.
Lan.
Ayun yun naman ulit nakikita.
Lan.
Bro, tol, bahala ka na mo si Utol.
Paano?
May si Utol ng ano.
Diyan matulog yan o, diyan. Diyan, diyan.
Kung paano ako mag-ano.
Hindi, ito, panganay natin ito eh.
Ay, mahal natin
Oo,
Eh kami dyan,
yan.
mahal natin yan si Lani.
hindi ko alam kung mahal niyo ako, kung anong sistema.
Oh, hindi ka mahal, hindi kita papahirapan dito.
Mahal nga eh. Oo.
Oh.
Mahal nga eh.
Kasi kung hindi ka mahal, hindi ka papahirapan dito.
Ayan. Ang mahalaga lang, totoo lang yun. Gusto ko may nagmamahal sa akin.
Mayroon.
Walang hindi nang mamahal sa'yo.
May kahit hindi, ano, yun nga, ganyan lang.
Taga Antipolo. Ah.
Kaya, alam mo sa totoo lang,
<laughs>
Taga Antipolo.
pag nakuha nila ang gusto nila sa akin, wala na.
Oh!
Kaya nakuha nila ang gusto nila sa akin.
Lan. Lan. Gusto ko bukas may buhos na yung gitna.
Kaya nga, ang inaano ko dyan, gusto ko may tiwala din ang mga kapatid ko kung ano man ang nangyayari sa buhay.
Opo, opo. <laughs> I-greet mo si Inay, si kapatid mo, si kapatid mo, si...
Ha? Ay, buwisit na yun kung ano ang ginagawa sa...
Pagalitan ko na naman.
Wala nga, hindi nga nila ako pinapansin dahil ako mahirap lang na tao.
Hindi, walang mahirap. Wala pinag-usapan dito mahirap at may kaya.
Hindi pa rin. Iba pa rin ang pagtingin nila sa mayroon at wala.
Hindi, sila yun. Hindi, ako, sa akin.
90% na pag wala kang pakinabang, useless nothing.
Okay. Ano, Bet, pack up na, pack up, pack up.
Ako, totoo lang talaga. Ako, nagtataka ako eh.
Pack up na o pack up na.
Tulog na ako.
Ako, nagtotoo lang.
Okay, 10-4 guys, 10-4, 10-4.
Ayaw nila sa akin dahil ako prangka ako magsalita. Ako